Ito ako sa trabaho ngayon, pero uwi na ako kasi may bibilhin tayo. Mahilig ako sa aquarium, mahilig ako sa mga isda. Kaso nga lang kasi, nung nag-saltwater fish ako, ang hirap talaga at then ang gastos. So ngayon, namatay yung mga isda ko and then yung mga bagay-bagay doon. So kailangan kong linisin yung aquarium and then bumili ng bagong isda. Dahil mahirap mag saltwater fish at hindi ko maalagaan at hindi ko mabuhay si Nemo Hey. Ayan, magpe-freshwater fish tayo ngayon. Punta tayo ngayon, hanap ako ngayon ng pet shop kung saan mabibili ng mga isda at saka ng mga halaman at saka kung ano-ano pa. Ayan, samahan niyo ako. Go! Tapos, kapag nakabili na ako, ayan, uwi na ako sa bahay kasi lilinisin ko muna yung aquarium para bago lagyan natin ng bagong isda. Let's go! So, ang pupuntahan ko ngayon, punta muna ako ng pet shop ng mga isda. Tingin tayo ng mga bagay-bagay doon. So, ang kailangan kong bilhin is yung lupa, yung plants, and then fish. Tapos, inuutusan ako ni Ian na bumili ng mga pagkain ng mga pusa namin and then gatas ni Luna. So, di ba? Utusan. Check. Hindi ko kasama ngayon si Ian kasi may gumagawa sa bahay namin ngayon. So, inaayos yung walk-in closet namin. Ah! Taray, di ba may walk-in closet? So, inaayos pa rin siya. So, nandun sa bahay si Ian ngayon. Hanggang bukas daw ayusin and then maayos na namin yung mga gamit namin at hindi nakalat-kalat kung saan-saan. At dahil dyan, magdadrive na ako and then pumunta na tayo sa pet shop. Maghahanap pa ako, hindi ko pa alam kung saan ako bibili. Let's go! Darling, kamusta ka dyan, darling?
Babysitter.
Anong babysitter?
Nag-aalaga ako ng 22 na.
Wow. Ayan, pupunta na ako ng pet shop. Bibilhin ko na yung pinapabili mo. Sige na, bye. Ito na ako sa Marikina. Ang layo ng pinarkingan ko kasi walang parking yung pet shop na pupuntahan ko. Tapos, <laughs> dapat magpa-park na ako dun sa harapan. Pababa na ako ng kotse. Tapos, may wrecker truck. <laughs> Na-wrecker pa nga ang kotse dahil kakabili ng isda, oy. Para safe, naghanap na ako ng parking. So, nakapag-park ako dito sa malapit sa school. So, i-walk out na lang natin ang pet shop, girl. Para sure na hindi tayo mahuli. Oh. Sana naman yung pet shop na bibilan ko, meron na siyang binebenta na lupa, mga halaman, and then syempre isda. Ayun, buti na, ano to? Fish pet shop. So for sure, isda yung binebenta nila. Sana marami ko mabili. Go. So ayun yung ano, bilihan ng isda, pet shop. Kita nyo guys, wala talagang ano, wala talagang parking. So kanina nakapark ako dyan. Yeah, for sure talaga mahuhuli ang person. So dito tayo bibili. Ayan. Fish Hub. Fish Hub tayo. Tingnan natin kung ano mga isda dito. Ang gaganda oh. Buy 5 take 7. Go. Tapos ito maganda din oh. Buy 6 take 7. Ay, buy 6 take 6. Ito na lang yung mga halaman nila. Ayan. So kunin na din natin yan. Ito maganda dito oh. Ayan oh. Ang ganda diba? So gusto ko yung ganito yung gagawin ko sa aquarium ko. Ang cute. Diba puro halaman? Meron din silang ganito. Parang puno oh. Maganda namang angel fish oh. Tapos ito ang ganda din oh. Pero ayoko ng ganyan. Hindi tayo magaganitong isda. Ito ang ganda ng setup nito.
Ay, tunay na halaman ba to? <laughs> Tapos may namiminuwit. Ayan, meron din silang ganyan. Hindi ko alam kung binebenta to. Pero ang cute. Ayan, may mga tetra din sila. Ay, may mga suso. Parang gusto kong bumili ng suso na to. Ang liliit. Mga tetra. Ayan. Ay, ang cute naman nito. Ang ganda nito, oh. Actually, ang daming isda dito na maliliit. Ito pa, oh. Blue polar parrot. Ah, parrot fish pala to. Nagsasalita ba yan? Ayun. Ang dami. Ito pa, oh. Ang dami din dito, oh. Ang dami nilang maliliit na isda. Gapi. Ano to? Ganda naman ito. Mga dino. Ayan pa, oh. Ang dami-dami nila. Ayan, konting halaman lang yung nabili natin. Tapos kukuha ko nito. Ayan, kasi maganda siya sa blue light. O, diba, para siyang umiilaw. Let's go. Bilhin ko rin kaya to. Diba? Si best friend. <laughs> Ayan, nakabili na tayo ng isda. Ayan, from Fish Hub. Fish Hub ba yun? <laughs> So, hindi na ako masyado nakapag-video dun sa ano, sa store. Kasi mag-check pa ako kung ano yung bibilhin kong isda. And then, para hindi mahaba itong vlog natin. Ayan siya. O, diba? Then, nakabili na rin ako ng lupa. Tapos, mga isda. Ayun. Balik na ako ng kotse and then nakabili na ako ng isda, sand, and then konting halaman. So, bibili na lang ako sa Shopee ng mga halaman para marami kong choices kasi minsan sa pet shop kasi konti lang. Katulad nito, isang uri lang ng halaman yung nabili ko. Pero okay na. So, let's go! Dadaan pa ako ng another pet shop pero bibili ko ng pagkain para sa pusa namin and then aso. Ayun, kasi utos ni Ian. And then after that, diretso na ako ng bahay. Ang init eh. Pagdating ko naman sa bahay, ang gagawin ko, lilinisin ko na yung dalawang aquarium ko and then para mapalitan na nito. Ayan. <gasps> Kawawa naman, hindi ko na kaya mag salt water dahil ang mahal-mahal. So mag fresh water tayo kasi magaganda rin naman yung isda ng fresh water. Fight, go! Ito muna nagtatapos yung vlog ko po, guys. Ayan. Subscribe and follow na rin po kayo sa YouTube and then Facebook namin ni Ian para sa mga ganitong vlog lang. Kung ano lang. Kung ano maisipan ko, yun na. Sige na, bye.